Pakiluwag mo na iniyo, tama duman kita sa palengke.
Oo, Manay.
O, madyan ka, maduman na kita.
Oo. Ah, bilisan mo. Gugutom na ako eh.
Gemma? Gemma!
O bakit ang aga mo? Mamaya ka pa uuwi, di ba? O bakit?
May trabaho na ako.
Talaga?
Natanggap akong branch manager ng National Life Insurance. Sa agency na ako magsisimula.
Naku. O, halika na, dali kumain ka at naghanda ako.
Mamaya na.
Ha?
Halika muna. Anak, may trabaho na ang daddy.
Na, hindi ka na maririnig niyan.
Sumasagot eh.
La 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 la. La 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 la. La.
Kiss naman.
Mm. La la la.
Isa pa, isa pa.
Tama na, umiyak na yung bata eh.
Sige na. Isa pa.
O, o sige na nga, halika na, halika na.
Isa pa sabi.
Mm.
Mahal mo ko.
Ano ka ba? Mahal na mahal, syempre. <laughs>
Mahal din kita.
Good evening po, Manang.
Oh, napano ka? Ano nangyari sa mukha mo?
<laughs> Medyo na-aksidente lang po.
Gising pa ba si Mitch?
Ah, Jed. Siguro mas maigi, palipasin mo muna ang init ng ulo at sama ng loob ni Mitch.
Ano po?
Nagbilin kasi siya sa akin, ayaw ka raw niya munang makita o makausap.
Okay na ako, Manang. Ako nang bahala rito.
Mitch, pwede ka ba makausap sandali? Mitch,
Kinausap ako ni Gina.
ako rin.
Tama na, Jed.
C- can you give me a chance to explain?
Ang dami na nating nasaktang tao.
Hindi natin sinasadya yon.
Kahit na. Nasaktan pa rin sila. At hindi lang basta-basta tao. Yun pang pinakamalapit sa atin.
I told you before, what about us?
Why can't you understand? How can you even think that we can be happy knowing that we hurt two people? Jed, umalis ka na.
Mitch.
Jed, ayoko nang marinig. Why can't you just accept na may mga bagay na talagang hindi pwede? Pakibalik na ang luggage ko, ha?
O bakit? Bakit?
Ay! Ligaya, sister! Sinasabi ko na nga ba, hindi lang lipstick ang pasalubong mo sa akin eh. Ito ba yung pasalubong mo sa akin boyfriend na hindi nag-cash sa balikbayan box? Come here! Oh my gosh!
Uh, hi, I'm here. Sabi ko sa'yo, darating ako.
<laughs> Rams, marunong ka na magtagalog?
Hmm, konti. Nag-aral ako para magkaintindihan tayo.
<laughs> Ay, nga pala. This is my mother, my father, and my
Hello, hi.
Hello.
sister.
Hello.
This is my best friend, Jack.
Hello.
Hello.
Sumabat na.
<laughs> Ah, wait.
Oh.
Ah, Nay, kayo na muna umano, ah, umintindi dito. At ang kamay ko eh, oh.
Yeah, yeah, yeah.
My mother will uh, that's entertainment you, okay?
Okay, yeah.
Don't mind. I will just uh, wash my hands, ha? Okay.
Okay, I'll take over. I'll take over.
Papasukin na natin sa loob.
Yeah, you, you come here inside.
Um, Yeah.
Come here.
Yeah?
I hope you don't mind. Could I please speak with her in private, just for a while?
What?
Private?
Private?
Just,
Sino private?
Private?
just for a while.
Anong right?
Private daw. Ano
Detective?
Ha?
private?
Private?
Private. Ano yun?
Ang cute niya, mother!
Ang karengkeng nito. Oh, oh, oh.
Psst! I'll get you.
Uh, Rams, what you doing here? I, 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 I thought you uh, joke only about going here.
Joy, inaamin ko, nagkamali ako. Nagsisisi ako. I mean, we had a really nice time there. Masaya ako pag kasama kita.
He's already proposing.
Ha? Proposing?
Ate, sagutin mo na!
Ikaw talaga?
Sister, kung ayaw mo, ibigay mo na lang sa akin. Kung nagpakasal kami, kukunin kitang ninang.